Eh, yan yung inararo ng inararo siya na ng baboy. Ayan. <laughs> Ang ginawa ni pare, tinaniman niya ngayon, oh. Oh, ang gandang tignan, oh. <laughs> Tinaniman niya ng kamuting kahoy. Oh, yan, tinusukan niya. Hindi sayang yung uh, yung inararo ng baboy. Parang inararo din siya ng ano, ano may ararong gano'n. Parang inararo din siya ng baka o kalabaw. Sobrang lawak. Ang galing din dito sa bundok, ano. Ang ginagawa niya, teknik niya, yung igubutang ilalagay niya yung baboy diyan para dahil nag-uulan-ulan nga naman, inuungad-ungad unti-unti. Sinusundan naman ng pare ko paglilipat na naman niya sa kabila, yan sa baba. Yan, ilipat niya, gagawin, usukan niya ngayon ng kamuting kahoy. Di walang kahirap-hirap. <laughs> Ayos din dito sa bundok eh. Tiyaga ka nga lang talaga magtanim. Tsaka diskarte lang. Ayos, ang ganda tingnan, oh.